Okay. Sige. Uy, pagbuo to, sulit. Ito isa. Dalawa to eh. Ito pa. Pagbuo yan. Buo yan. Sulit. Buo nga to. Tingnan natin mamaya. Isang maliit, isang malaki pala to. Pa. Ito pa. May basag ito.
Grabe, swerte. Ang dami oh.
Oh. <laughs> Ganda, ganda design ng platito. <laughs> Binunot ko na lahat.
Mapagbigyan nito.
Ito pa tong computer. Ano to? Oy. <laughs> Ganda ng ano. Food warmer. Grabe naman, no? Grabe naman yan. Oh, ando na, nakapuno na ko isa. Ha? Pangalawa na rin sa'yo yan?
Ha?
Pangalawa na?
Wala, ito pa lang.
Ito pa lang. Dito. Pangalawa na to. Bitbit ko, ha? <laughs>
Wala masyado eh.
Oo. Ito, ito, ito maganda to eh.
Oo, laki oh.
Oh, ay, ito maganda. Buo to. Ay, basag. Basag ba?
Lodi. Lodi oh.
Uy, panalo.
Kaso maraming butas-butas yan ang lagay dito.
Wala, hindi malagyan ng sabaw.
Matatapon man yan. Ay, ito, termos oh.
Sayang mga to, walang takip oh. Ito sana oh, gaganda sana ito, panlagyan ng mga ano.
Ay, walang ano siya, wala siya.
Cookies nga. Kaso basag yung ano, yung takip. Ganda pa naman ng baunan. Walang takip. Heh. Walang takip. Mm. Ikot pa tayo mga katropa. Eh, dito sa pangalawang pulot natin, maghahanap pa tayo. Binalikan natin yung kanina. Ang dami si ate, nakakuha na si ate. Oh. Wala na, may karga na sila. Kailangan natin umikot. Para saan naman to? Parang pagkuluan to ng ano. Ha? Ang ganda din to eh. Grabe mga tapon dito mga katropa. Basag-basag na yung iba.
Ayan, nandito pa. Nandito oh. Ito, tingnan natin to. Ayan oh. Uy. Sige. Uy. Pagbuo to. Sulit. Ito isa. Dalawa to eh. Ito pa. Pagbuo yan. Buo yan. Sulit. Buo nga to. Tingnan natin mamaya. Isang maliit, isang malaki pala to. Mga platito. Eh, wala nang ano, halika na. Halika na. Oo, aywan ko.
Wow, grabe naman yan, Lodi.
<laughs> Grabe dito, dami.
Wow, grabe naman yan.
Ito, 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 gaganda nito.
Ano
Oh my God. <laughs>
Gusto ko talaga ba?
Oh.
Hindi ko na malalaki to ba? Ayos to, ang dami pala nito.
Oh.
Kahit wala sa takip, kunin natin to.
Oh, grabe. Hindi ko alam ano unahin ko. <laughs>
Bahala na kayo dito ngayon mga
Ito. Oh, <laughs> plastic to pero may takip.
dito ah.
Oo. Diba?
Kailangan natin mga platito kasi nauubos na po.
Sayang to, Lodi, oh.
Ha?
Lodi.
Ito may mga bukol sa gitna kasi. Ayan.
No?
Ayan, lagay ng prutas. Eh, bandihado. Ayusin pa ito.
Ito.
Tingnan natin, baka may butas. Okay, ayos. one hundred percent.
Ito kung may takip to, sayang oh.
Akin, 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 akin.
May takip yan.
Wala, wala sakit.
Sayang.
Ito, ito, ito. Lagayin ng pag-bukas niyo.
Ito pa. Ito pa. May basag ito.
Grabe, swerte. Ang dami, oh.
Oh.
Ito, lagayin nyo ng ano, uh, puto. Tuwa na ako nito.
Ang ganda nito.
Bahala na kayo dyan.
<laughs> Ito pala. Oh. Oh. Mamaya natin pagpilian.
Lagay ng mga puto-puto ba, di ba? Ayos na rin to.
Ayan oh.
Uy!
Oh.
Ang dami ito.
Lodi oh. Lodi.
Yan. Basta, basta,
Oh. <laughs> Ganda, ganda design ng platito. <laughs> Binunot ko na lahat.
hatiin natin ang mapagbigyan nito.
Mm.
Mamaya, pilian natin sa ano, sa tawag nito.
Screen.
Sa uy!
Screen siya.
Pilian natin sa
Mm.
Ito pa. Ito pa itong computer. Ano to? Oy! <laughs> Ganda ng ano. Food warmer. Ah. Puno na tayo sa food warmer. <laughs> Ah, tignan natin kung okay ba yung mga food warmer na yan. Ang ganda rin ito. Ganda. <laughs> Grabe.
Hello, di ano to? Ah, mga takip lang.
Ganda dito. May food warmer maliit oh. <laughs> Ay, may tama. Ang dami mga side mirror oh. Ay, may pera to oh. Kaya pambili ko ng chapati. Oh. Puro mga side mirror oh. Lodi! Yung side mirror mo sasakyan. Side mirror, ang dami oh. <laughs>
Ano yan?
Yan, side mirror, ang dami oh. Oh, may twenty pills. Ano to? Paglagyan ng sabon. Hindi mo to kinuha, Lodi?
Ano yan?
Wala ba to? Oh. Ang ganda nito, dalawa.
Ano? Bandyado?
Oo.
Okay, lagay ka mo.
Ito. Yan.
Uy, ang cute!
Kunin mo na yan.
Ah! Cute! Lagayan ng lambanog.
<laughs>
At lambanog pa talaga. Lambanog, fifty-nine.
Ano, ang cute na lalagyanan mga katropa.
Ah!
<laughs> Ang cute oh.
Maganda pa dito ba?
Ah!
Hindi ko ba sabi ha? Uy, ayos ah.
Ha? Ay, wa, too much, happy, too much.
Sama natin, maganda yo. Bahala na kayo kung ano ilagay nyo.
Bahala sila mamili dyan. Oh. Oh. Ano yan? Ito kasi pares-pares eh. Aha, halo-halo itong napulot natin mga katropa. Sulit oh. Grabe naman oh. Grabe naman yan. Napulot natin. Kaya ito Lodi Marvin oh. Hinarvest niya oh. Maganda pa yung ano Lodi, side mirror.
Lodi, kahit meron ng motor.
Oh yan, maganda pa.
Buo pa oh.
Buo nga eh.
Oh, maganda pa rin. Ha? Maganda. Kuha nga ako nito. Ayos ko sa motor to eh.
Ayan oh, oh, linaw pa mga ano, side mirror oh. Oh. Oh.
Motor ko pa ganun.
Ay, ito buo pala ito. Ang dami na ito.
Mahal sa atin to eh.
Ay, may mga tama. Sayang, may mga tama.
Kuha ko na ito. Kaso walang pares to.
Parang ganda nito. Saan ba to? Alam ko.
Walang partner, oh. Walang partner to malaki.
Halo to. Dito yan. Ay, hindi iba.
Ano, wala na, Lodi?
Uy, ano to? <laughs>
Wala na, wala na. Hanap tayo iba.
Saan ito?
Ay, ito, Lodi, oh, platito.
Yan.
Ayun, ayun, sa may pamon. Ayun, usog, usog. Ayun, oh, nakatakip.
Ay. Oo nga, ayan.
Ayun, oh.
Ito isang buo to.
<laughs> Ha?
Isang buo.
Alin? Hindi, iba to.
Mga, mga chay. Pansa ah. Tignan mo. Oh.
Ha?
Ito. Ayun, may mga hawakan yan, oh.
Oo nga, no.
Galing mo na yan.
Ano nila? Ba't nilagay ito dito?
Ah.
Ay, mga basak ako.
<laughs>
May mga tao talaga na naglalagay ng ano dyan. Eh. Hey, hey! Oh, tara, tabi natin. Ano pala?
Ha?
Tabi ko.
Tabi na natin muna, tatabi.
Tabi ko muna ito mga idol.
<laughs> Si Lady Barbie, no? Oh. Ha. Ayan na. Ah.
Yan. Wala naman itong video.
Ito. Ito yung mga pangalawang pulot natin, no? Grabe. Ah. Sulit. Yung mga katropa. Ito yung pangalawang pulot natin, no? Grabe. Mga konti lang siya pero malalaki. Tingnan mo naman. Konti lang siya mga katropa pero malalaki, oh. Grabe. Oh, sulit. Dagdag pa tayo.